Okay. Uh, okay. Wait, wait. Wait, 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 Happy birthday to Grabe, bong ka man yan. Salba, puti Yay! Ano ba yan, mami? Ano ba yan? Ano problema niyan? Walang ka!

version. Ako na lang, <laughs> kasi <laughs> di iba naman. Okay, Happy <okay. laughs> okay, <laughs> birthday! Happy birthday! Yes. D-sir! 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 Go, Atinens! Hoy, may tawag si na. Hello? Hi, Hello? Pwede kita na uri niya ulit? Pang-glow okay. <laughs> lang ito, pamaya. Pwede <laughs> kita na